Kitang-kita mo talaga eh. Ang lalaki ng isda, tapos ang dami pang maliliit oh. Ganda ng dagat dito. Ano, lawak. Kung gusto niyo makapag-relax, ganito lang yung makita nyo, okay na. Yan, daming pang ulam oh. Tapos ayun yung mga ano na yan, yung mga tigi na ano, na isda yan, yung mga, mga pagkain niya dito. Yung isda na yan. Ayan mo naman yung ano, yung isda na ang lalaki. Sari-sari, tapos ito, maliliit. Pwede na manghuli dito eh. Yan. Ano yung iba? Alam mo, nasa aquarium yan. Hindi yan sa aquarium, nasa dagat yan oh.